Gabi, siguradong masarap ang tulog ko kasi hindi na kalsada.
<laughs>
Bahay na talaga ang tutulugan ko. Kaya, oo, I will be so happy tonight.
Mananaginip ka. Yeah.
This is my first night inside the house.
<laughs>
You can imagine that for more than 20 years. I sleeping in the street. Now, I'm sleeping in the house. You can imagine this. Unbelievable.
Yes! Magandang hapon mga kabayan. Welcome back po muli sa aking YouTube channel, JiNG No Boundaries. And today wala po tayo dito sa Manila Bay para po mag-update doon. So for today's video mga kabayan, update po ngayon kay Tatayjimmy. Sa lahat po ng nag-aantay ng update kay Tatayjimmy. So bibigyan ko lang po kayo ng parang kwento na last week, ang tagal pong hindi nagpakita ni Tatay sa amin. And then one time, nakita siya ng mga kasama natin gabi sa may Malate Church. Nangihina, may sakit, may lagnat. So agad-agad, dinala nila sa may isang hotel para dun mag-recover. 3 days yung hotel po niya sa may Mabini para dun nag-recover. And then yung mga kasamahan po nating Manila vloggers, nagtulong-tulong para po sa kanyang accommodation, and marami din pong tumulong na viewers. Ayan. So shout out kaya Ma'am Julie Santos na tumulong. Yan, nagbigay din po ng assistance kay Tatay. So yun, so cut it short mga kabayan, ngayon nakarecover na si Tatay, kasama na po ng mga ibang Manila vloggers. So inaantay po natin ngayon dahil lilipat po siya ng boarding house. So kailangan ni Tatayjimmy magkaroon ng boarding house mga kabayan dahil bukod po sa matanda na siya, is parating na po yung rainy days na tinatawag natin. So syempre kawawa naman po yung matanda kung sa bangketa lang matutulog. So hinanapan po nila ng boarding house dito sa Pasay. And papunta pa lang sila galing hotel dahil kaka-check out lang po ni Tatay dito. So inaantay ko po yung mga kasama ko para ilipat and para ma-document din po natin yung magiging room ni Tatay. And yun, makamusta po natin si Tatay dahil ang tagal na din po natin hindi siya nakakamusta. And syempre sa mga viewers po, sa mga sponsors na nagbigay po ng boarding house si Tatay, maraming maraming salamat po sa inyo dahil nakabayad na po ating mga kasama natin ng 6 months. For the meantime, as of this time, 6 months na po yung nabayaran na lodging ni Tatay. So yung mga iba po na nagparating ng tulong is parang i-extend na lang po natin. And syempre, hindi lang naman po boarding house yung Yung magiging gastos. So, andito na po yung mga kasama namin. Tropang Bisaya.
Yes.
Idol. Pan lang to, cover lang to. Ayan. So, syempre may mga kuryente pa si tatay, di ba, bro?
O, yun na lang yung problema.
Tubig.
Yun na lang yung problema.
Yun na lang yung mga problema.
Oo. Dinala mo ako ng pagkain, suka. Binila mo pa ako ng juice.
Oo.
Suka ako ng suka.
<laughs>
I remember those moments.
Oo. Monday morning, tay. And tay, suot mo yung jacket ah, and cap.
Siyempre, galing sa'yo eh.
Ayan, magaling na magaling. Magaling din. Galing sa mga viewers natin yan.
Thank you.
Yan.
Thank you sa jacket, thank you sa cups na bigay mo.
Oo.
And then also this one.
Yeah. I buy you a new, yeah, slippers.
And then toothbrush, Colgate, alcohol.
Oo. So, anong feeling tay na may boarding house ka na?
Masaya ako, hindi na ako matutulog sa kalsada. Oy, you won't believe. Pakita mo yun, diyan ako natulog minsan.
Dito ka natulog dati.
Oo, minsan dito, minsan doon. Doon ako natutulog.
<laughs> Ang galing ng aura mo ngayon, tay.
Honest.
Okay na okay. Compared nung nakita kita nung Monday, grabe.
Grabe. Ito.
Grabe talaga yun. Na-shock talaga ako pagpunta ko ng hotel.
Pati paligo ko.
Oo, grabe.
Nung naligo ako, Diyos ko, nakita ko itsura ko. Sabi ko, grabe ito nangyari sa akin.
Oo.
Uminom ako ng isang Red Horse. Pagkatapos sinundan ko ng ano, Cobra.
<laughs>
Yun doon. I was, bigla ako naging sensitibo when somebody, some vloggers, approach me, Happy Father's Day, ayun.
Oo.
Parang nag-ano yung emotion ko.
<laughs> Oo, opo.
Alam mo na. Oo.
Oy, di ba? New ambience si tatay.
Oo, new ambience.
<laughs> May tindahan tayo. <laughs> Tay, may tindahan.
Okay, okay na ito.
May room na si tatay.
Masaya na ako.
Ayan. So, wala lang pong mga foam, electric fan, tay.
Ewan ko, bibili raw sila eh. Bibili sila ng electric fan.
Electric fan, ano pa, unan.
Huwag na, wala nang unan. Yung backpack na lang pwedeng unanan. O di kaya helmet.
O for the meantime, ito muna.
Helmet. Oo, for the meantime, at least kahit papaano may room si tatay. Hindi na siya sa bangketa
Ayusin natin to, Papa Bill, no? Marami pang babaguhin.
Natutulog.
natutulog.
Kaya nagpapasalamat ako sa mga viewers. JiNG No Boundary.
Okay lang po.
Tapos sa iyo, Tropang Teroy.
Bisaya.
Tropang Bisaya.
Biyahe ni Koy.
Tatay, magandang hapon.
Sa'yo rin.
Ay, salamat po.
Oo. Ikaw naglaban ng short ko.
Oo.
Pinunasan mo pa ako, hinilot mo ako.
Ayan. So, anong masabi mo tayo sa mga lahat ng sponsors, sa lahat ng mga
Ay, also, nag-thank you na ako, pero ulitin ko po ulit. Maraming salamat po to all the viewers who sponsor me. Even though wala kayong naibigay, I would like to say hello to everybody. And thank you also.
nagpray? Sa nagpray na makapag-recover ka, lahat-lahat.
Oo. Nag-pray lahat-lahat na na makarecover ako sa karamdaman ko.
Ayan, so mga kabayan, yun po yung update sa bagong tahanan ni Tatayjimmy. Ayan si Tatay, ang dami niyang instant fans. <laughs> Ang daming nag-approach sa kanya kasi nga sikat na sikat siya. And proud yung mga kasama niya sa bahay, mga kasama niya sa boarding house. Kasi may celebrity daw po silang ka-boardmate. <laughs> So ayan, so sakto lang yung room, pang isang tao lang po talaga and walang mga gamit. Walang mga foam, walang mga unan, walang lutuan, as in bare na room. Kahit hanger, wala, as in wala po talaga. So ayan, magtutulong-tulong po kami para ibilhan po siya ng mga gamit for the meantime. And syempre food, kailangan ni tatay. Ang saya po ni tatay kung makikita nyo dito sa video ko, napasayaw pa si tatay sa tuwa dahil yun, may matitira na siya, may matutulugan na siya at hindi na siya sa bangketa. Yan, so maraming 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 salamat po sa lahat ng tumulong po kay tatay. Hindi lang po viewer ni JiNG No Boundaries, hindi lang po viewer ng iisang vlogger po. As in tulong-tulong po kaming lahat ng mga vloggers para po isaayos yung buhay ni tatay. Ayan, so syempre hindi naman po namin matutulungan si tatay without po sa inyong mga sponsors po ni tatay. Kami lang po yung mediator kay tatay. So masayang masaya na po kaming lahat doon mga kabayan. Sana po hindi po kayo magsawang tumulong sa mga may nangangailangan, especially po si Tatayjimmy na isang matanda po na syempre hindi na kayang magtrabaho. So ayan mga kabayan, maraming maraming salamat po. So hanggang dito po muna yung video natin. Thank you for watching po mga kabayan and see you on my next vlog. Once again, this is JiNG No Boundaries and nagsasabi po ng maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So special shout out po ulit kay Mama Julie Santos, kay Tita Jing from UK na nagbigay ng mga assistance. And syempre, may isang concerned citizen pa po akong sponsor na ayaw po magpakilala pero napakabait na tao. Ayan, thank you, thank you so much, sir. Thank you po. Ayan, so God bless po sa inyong lahat and see you on my next vlog mga kabayan.